Sa totoo lang, Attorney Luke, yung full transparency, yung talagang totoong transparent na uh, pag-share ng S A L N, alam ko na magiging sagot ni Attorney Luke.
Hmm.
Ano? Pero itatanong ko na rin para maapaalala sa mga kababayan natin yung importansya ng paghahayag ng S A L N.
Yeah. Yeah.
Oh, sa totoo lang, pabor ako na uh, ipahayag ang S A L N at hindi lang yan, dapat magkaroon ng waiver pagdating sa uh, bank deposits para makita natin kung ang mga public officials ba natin ay corrupt o hindi. Dahil magiging corrupt yan at makikita ha, talagang klarong-klarong corrupt kung ang kanilang kinikita sa kanilang lehitimong mga negosyo at sa kanilang uh, sweldo bilang public official ay mas maliit kaysa sa kanilang yaman.
Hmm.
Mhm.
Importante yan para sa ating mga, mga kababayan upang magkaroon sila ng judgment pagdating sa eleksyon, sa pagpili ng opisyal na merong accountability, uh, at importante rin yan para mapigilan natin ang korupsyon.
Sa totoo lang, pabor po ba kayo sa debates ng candidates?
Pabor ako, sa, sa totoo lang, pabor ako sa debate ng mga kandidato at gusto kong nandun ang mga kandidato ng kadiliman at kasamaan. Uh, dahil doon sa debate, nandyan ang equality. Pagdating sa debate, hindi na pinag-uusapan dyan kung gaano kadami ang iyong pera, ang tarpaulin, ang iyong advertisement. Pagdating sa podium, kayo ay equal. Patan- patalinuhan na lang.
Ano taw- ano tawag niyo doon sa mga ayaw sumipot sa mga ganyang debate?
Duwag.
Okay.
<laughs> Attorney Luke, sa totoo lang, pabor ka ba sa pag-abolish sa party list system?
Sa totoo lang, uh, medyo conditional ang aking uh, sagot dyan.
Mm.
Uh, ang uh, party list system ay, on the one hand, naging uh, instrumental para ang mga basihang sektor, ang mga marginalized, na ay nagkaroon ng representasyon nung panahon na hindi pa ito na take over ng mga political dynasty.
Mm. Mm.
Meron tayong mga party list na tulad ng Sanlakas na yan naman ay totoong nagre-represent sa mga api sa ating lipunan, tulad ng Bayan Muna, uh, tulad ng mga, mga iba't ibang mga party list na totoong merong constituency.
Mm.
So kapag may problema sa party list, dapat tanggalin ang kontrol ng political dynasty.
Mhm.
Naku, eh, isa na lang hirit ha. Kasi lawyer si ano,
Ah.
Oo.
Attorney Luke. Ano? Ah, sa totoo lang, Attorney Luke, ano ang tingin nyo doon sa pagpapasa ng divorce law na hindi umuusad kahit kailan? <laughs> Okay.
Sa totoo lang, uh, pabor ako sa pagpasa ng divorce law.
Yeah.
Dalawang bansa na lang ang walang divorce.
Mm-hmm.
Pilipinas at ang Vatican City.
Mm.
Siyempre, ang Vatican City, hindi talaga magdi-divorce yan dahil wala namang kasal ang mga pari at mga obispo doon.
Yeah.
Kaya ibig sabihin, any modern state would have a divorce law. Uh, dahil importante na kapag ang isang uh, marital tie ay hindi na gumagana at inaabuso ang kababaihan, hindi sila makausad-usad, At para na lang sa karapatan ng ating mga kababaihan na hindi sila maabuso sa isang ah, un- unhappy relationship at makamove on at pati ang mga anak ay magkaroon ng mas conducive na environments para sa kanilang paglaki.
Yeah.
Ah, importante na magkaroon tayo ng divorce law.